Namarapara mga barkada, nandito tayo ngayon sa Iriga. Bukas pa dapat tayo tatakbo. Dahil sa wala naman tayong ginagawa dito, tatakbo na lang tayo para masaya. Ah, three K lang, mag-easy run lang tayo ngayon. Pero bukas tatakbo tayo ng mas malayo sa tatakbuhin natin ngayon. Labas muna tayo. Nandito pala tayo sa Asog, sa Asog Hotel sa Iriga. Malawak ang kalsada, di tayo mag-earphones ngayon kasi di natin kabisado dito yung mga sasakyan. Kung mabilis ba dito magpatakbo. Pero umpisa natin ng sobrang bagal, tapos mamaya bawi tayo pagpabalik. Bilisan natin. Try natin kung may magbabago sa pacing natin. As in, super easy run lang dapat to. Itong takbo pa lang to, inaalay ko kay Neil. Shoutout sa'yo, takbo tayo next time. Whoop, whoop! one K, sobrang easy lang. Sobrang easy lang, parang wala lang din. Hey! Sarap. Eksakto pala pagdating dito sa may Shakey's, two K na. Dapat one point five sana tayo bago bumalik. Kaso may nakita tayong kainan doon. Para tumama yung computation, pinasobrahan ko ng five hundred meters bago bumalik. Tapos tatawid na tayo. Pedestrian. Dito sa may Lourdes Hospital. Yan, loop natin. Tatawid na tayo, pabalik. Let's go. Dito medyo bilisan na natin. Karga pa tayo ng bilis. Since relax lang tayo kanina. Medyo may paahon ditong part kaya nakaka-challenge. Pero kayang-kaya pa naman. Sarap. Sarap tumakbo. Dito sa Iriga merong ano, makikita mo dito yung ano, Disney Princess. No? Dito mo makikita ang Disney Princess sa Disney Grill. <laughs> Ngi. Dito na natin tapusin. seven eleven. Woo! three twenty-two. Lakad na tayo ngayon, papunta na sa kainan. You can smell it. It's juicy. Yon. Pagkain pa ba? Yon.
May paso.
Bukas pa po. May GCash payment po. Pwede po GCash? Wala. Sold out na. Kuya, sold out. Okay, thank you. Sayang. Bukas na lang. <laughs> Sa'yo na yun para wag tayong kumain ngayong gabi. Bukas na lang daw. <laughs> Kikrave kasi talaga tayo sa ano eh, sa inasal ganun. Chicken or pork. Bukas ulitin natin kasi five K or more than five K naman tayo bukas. Pero easy run pa rin tulad ng ginawa natin kanina. Sana sa susunod na takbo kasama ko na kayo. Namarapara!